Panagbugno sa duha ka mga tinun-an sa Babag National High School sa Lapu-Lapu City nakuhaan sa C C T V. Grade ten student nga mo'y misung sa pagpamugno gikatahong nalambigit usab sa laing insidente sa pagpamugno og laing tinun-an sa Babag National High School niadtong buwan sa Enero. Ani ang report. Sa video nga gipost sa social media page ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, makita nga may grupo sa mga babayeng tinun-an nga miduol sa usa ka tinun-an nga nagbarog sa gawas nga bahin sa usa ka convenience store. Dili madungog ang ilang giistoryahan. Apan pipila ka gutlo, makita nga gilabnot ang buhok sa tinun-an nga nagbarog lang gawas sa convenience store sa usa sa mga babayeng tinun-an nga miduol kaniya. Daling mitabang pag-uwang ang usa sa mga tindera sa kasikbit nga tindahan ug ang usa ka dispatcher. Apan wa gilayon kini mauwang kay may usa pa ka tinun-an nga mitimang usab sa pagpanakit ngadto sa biktima. Hinuon human sa pipila ka gutlo, nahunong ra usab ang insidente. Nunot sa hitabo, naukal ang usa sa mga kuko sa tinun-ang biktima kinsa usa ka grade eleven student sa Babag National High School. Nabukol usab ang iyang uo, nahiagom og mga garas samad og bunog ang iyang naong, bukton og tuhod. Matod sa disisiete anyos nga biktima, samtang padung sila sa balay sa iyang classmate, human sa ilang klase alas siyete y medya kagabii. Nakabantay siyang daw may nagsunod kanilang grupo sa mga babayeng tinunan, busa miliko sila paingon sa convenience store kay mas hayag ang dapit ug may gwardya. Apan gisundan gihapon sila ug giduol sa grupo.
Atong nakaitom kay murag sige sinyas ba kana kuan na na kanang murag ila sinyasan ba nga noon nako. Pero si kato tayo malag sige sila istorya niya ako wa, wa ko tag wala ko tagda nag-cellphone na ko ato. Imo to ni dates giditso din ko wala ko kabantay na.
Apan unsa may rason nga siya gibugno?
Like sige siya ingon ako nga kuan daw ko kanang unsa na eh na, na daw sig ingon niya gabati daw siya naong nya wala gingnan din namo siya batig naong wala man og tinuod man og <laughs> og gingnan man ka siya o o nakuan guro siya.
Kaganiha, gipatawag ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ang grade eleven student nga biktima ug ang grupo sa mga tinun-ang suspitsado. Ang babaeng tinun-an nga nakita sa C C T V nga maoy namugno grade ten student sa Babag National High School. Ang kauban niyang nitimang sa pagpanakit usa ka grade nine student sa Babag Night High School. Apan unsa may hinungdan nga ilang gibugno ang biktima?
Sila kuyuga na sila tulo. Ana ko unsay problema nimo nako. Kanang ano makaingon ka nga bati ko naong miga tag di man tay gunsa. Nya nya nana siya nga kanang ano kaday ana. Di man dili daw ako ilang giingnan pero niana siya sa akong mig, sa akong katong barkada nako nga ako daw.
Giangkon sa tinun-ang suspitsado nga sakop sila sa usa ka gang ug pipila sa ilang mga miyembro, mga tinunan usab sa junior high school sa mao gihapong tunghaan.
Mm, mabalhin sa lain nga eskwelahan, ma'am, kay sus, di gyud lalim og makakuha na pod na sila lain.
Mangayo na lang pasaylo.
Dawaton na lang nako kay ako man ako man ang binuhatan.
Matod sa mga principal sa Babag Junior ug Senior High School, may mga records na sa tunghaan ang suspitsadong tinun-an. Gani ang duha kanila gipaubos una sa modular learning.
Amo na po ni silang ipatawag how many times na ni silang naay misdemeanor, and then possibly kanang ikuha na lang ni sila for transfer later or dili na sila ka-enroll sa eskwelahan. Ipalayo namo kay labi na nga the same campus man gud.
Yes, ma'am.
Ngon ana niya basig naay repeat performance ani nga magkontra gid gihapon sila.
As of the time being, last night, we were able to connect, ma'am, with the, with the parent, uh, one of the student.
Mm.
And as of now, uh, continued effort will being done by the school to connect with this parent, ma'am, and, and the student.
Samtang gibutyag usab sa V A U C in charge sa Barangay Babag nga niadtong Enero trese nalambigit usab sa pagpanakit og laing grade eight student sa mao gihapong tunghaan ang tulo sa mga tinun-ang babay nga sakop sa gang.
Gi-refer na ni namo sa C S and then naa na ni sila intervention every Saturday. And then mo na to siya gi kuan sila, gi intervention sila every Saturday, kaduha na ni sila nakaadto. Then hantod karon sige pa na sila unta. Nya na naman sad kani mo na akong gi-refer ni Ma'am Gaga na pud.
Katong complainant sa primero, gipasaylo ra sila. But this time, uh, mo intervenir na ang mayor sa maong hitabo because this is the second time. So mao nang dapat ato ang disiplinahon.
Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.